Paano magdebone ng manok dito sa Japan? Sa mga inspiring maging chicken chopper, pwede nyong i-guide to. So, ayan. Gatlaan lang natin yan. Papunta rito sa gatla natin. And then, hiwaan natin dito. Tapos, angat yung dalawang leg dito. Yan. Yan lang yan. Hila lang yan. And then, dito, sisimula. And then, pag ganyan. So, ayan. Hila lang din. Napakalinis, di ba? And then, tanggal natin yung balat ng leeg. So, ayan. Tusok dito sa joint. Ganyan. And then, ganyan. Ganyan lang yan. Yan. Inulit mo lang yung gagawin mo. Ayan. Hila. And then, hiwalay ang tenderloin. So, ayan guys, napaka taba po ng ano, native dito sa Japan. Huwag na po kayo magtaka kasi dito po sa Japan, kinukulture po ito, yung native na manok. Kaya, ganyan po siya kataba. Masarap isabaw to. So, ayan. Ito na yung ano, napakalinis. And then, pagputol ng buntot, ganyan lang po. Tanggalin lang to, yung balat sa liig. And then, paikot lang din. So, ayan. Then, dito sa joint, putol. And then, tanggalin ulit natin balat sa liig. And then, paikot lang po yan. Tinatanggal po ito kasi yan yung ginagawang barbecue. So, ayan. So, ayan na yung kanyang breast. So, ayan. Paano mag-debone? Dalawang klase yung pagdidebone dito sa Japan. So, may ganitong klase. So, ganyan lang po. And then, yan. Para walang matirang laman. So, ayan na po. Pangalawang klase. Baliin natin ganyan. And then, tapos ganyan. So, so ganyan lang po kadali. So, ayan po. Diba? Napaka-easy lang. And then, yung balat ng leeg. So, ayan. Ganyan po mag-display pag in-exam kayo ng inyong employer bago kayo mag-sign ng another contract. Ayan po, pwede nyo itong i-guide kung gusto nyo mag-apply bilang isang chicken chopper papunta dito sa Japan dahil ganito po one hundred percent, ganito po yung gagawin nyo every time na mag-actual exam kayo dito sa Japan before kayo mag-sign.
Yeah.